Gusto mo bang magstay sa yung jowa mo? Wow naman! Oo naman. Ano? <trips> <trips> Bakit? Papaano? <trips> ha? <Huh>? Lunukin mo. <trips> Ira uno. No, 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 no. Ayoko. No, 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 no. Ibang nasa kaya <trips> oh, mo, mahirap maging babae. Huh? Dahil kapag kami nanganganap, yung isang paa namin nasa hukay. Mas mahirap naman ang maging lalaki. Ano? Dahil pag gumagawa kami ng baby, ang isang namin nasa hukay. Butang ina. Gago! Putang ina. Oh no! Oh, no. <laughs> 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 <Hira> uno. Ay, <laughs> ay, Hindi na natin maaayos 'to. Bakit naman? Hindi natin 'to, hindi ko na kaya. Huh? <laughs> ano naman 'yun? Lagi ka na lang. Ulit-ulit na lang. Okay. Wow <laughs> naman. <laughs> Wow, Gali Hello. Hello? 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 Hey, Sino na naman dito ang kumain na Jaloh. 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 Huh? Ah. na naman ang mga plato dito! Anong oras na lang ang mga tao dito nakahilatak pa? Nabubulok na lang yung mga binabad na damit sa kwita, hindi pa malabhan! Tama yan! Ngayon lang kayo babangon kapag makaluto na tayo ang Gago! Uh -oh. Hintayin nyo na lang talaga na pagsilbihan kayo! Hirap na hirap na tayo ano? sa mga gasusin dito sa bahay! Ang mga kasama mo magpabigat pa sa'yo ang mga dumi sa mga pits sa labas! Ako pa ang magliligpit, oh, pala ano? nalagaw kayo sa mga pets, tapos ano? hindi kayo magkasikaso. Ang mga lagayan dito sa tubig, nilulumot na alang ka lang makaisip maglagay ng tubig sa rep. Kapag ka mauuhaw na kayo, maghahanap ng malamig. Sige, huwag pa kayong magsipagbangon dyan. Sisilaban mo talaga kayo. Huwag niyo talaga ako subukan ngayong araw na ito. Lunes sa lunes talaga gagawin tayo ng kasalanan sa mga tao dito. Misa hindi tayo gusto magsermon maglunes. Kay magtuloy-tuloy na naman buong linggo ang sermon natin. Sababang hindi man kayo makapituan kapag magsermon tayo. Baliwala man lang sa inyo. Oh, GAGO